Ngayong araw nandito ulit tayo sa Nemar Yamaha Nasugbu branch at price update ulit tayo sa Yamaha Motorcycles ngayong May 2024. Kaya kung nagbabalak na kayong maglabas ng Yamaha Motorcycles, so tapusin nyo itong video na to hanggang dulo. So dito sa video na to, alamin natin kung magkano na ba yung presyo ng Yamaha Motorcycles ngayon, especially dito sa Nemar Yamaha Nasugbu Batangas branch. Kaya kung malapit lang kayo sa location na to at nagpaplano na kayong maglabas ng Yamaha Motorcycles ngayon, so punta lang kayo dito sa Nemar Yamaha Nasugbu branch. Syempre para masilip nyo rin yung mga gusto nyong motor. Okay mga tol, wag na natin pagtagalin, simulan na natin agad. So dito sa bungad, meron silang Yamaha X-Max 300. So isa sa premium maxi scooter ng Yamaha ngayon ano. So ito yung pinaka-latest model ng Yamaha X-Max 300. So bagay na bagay ito sa mga mahilig mag long ride ano, lalo na yung hinahanap ay yung comfortability sa isang motor. At syempre hindi lang yung comfortability mga tol, dahil meron din itong mas malakas na makina dahil naka 300cc na rin yung makina niya. So ito yung bagay sa inyo, ang X-Max 300. So ang presyo nito ngayon ay 300,000 pesos at ang down payment ay 99,000 pesos and payable siya 12 months hanggang 36 months. Kung hanap nyo naman ay high-end na sports bike under 150cc category, syempre meron ng Yamaha niyan, ang Yamaha R15M. So itong Yamaha R15M mga tol ay inspired dun sa super sports nila na R1M. So talagang napakaangas ng motor na to at dito sa front end niya talagang inspired din sa front end ng Yamaha R7. And syempre loaded na rin ito sa mga advanced features na tulad ng assistant slipper clutch, meron na rin itong quick shifter, naka-traction control system at meron na rin ABS or anti-lock brake system. Pagdating sa presyo, ang SRP nito ngayon dito ay 203,000 pesos at ang down payment para dito ay 30,000 pesos and syempre payable din 12 months hanggang 36 months. And dito naman mga tol, meron silang Yamaha Sniper 155R at yung standard version. And meron na rin sila ditong 2024 Sniper 155R version na may ABS or anti-lock brake system. So para dito sa R version na previous o old model ay 130,400 pesos ang SRP at yung down payment ay 14,900. At para naman dito sa standard version, ang SRP niya ay 124,400 pesos at ang down payment ay 14,900. And syempre payable din 12 months hanggang 36 months. And dito naman sa 2024 model yung may ABS ano. So yun ang itsura niya ngayon, halos wala naman siyang pinagbago dun sa previous model. So nadagdagan lang ng features yung ABS. Then sa front nito may mga konting changes lang. And ang SRP nito ngayon ay 146,400 pesos at ang down payment ay 14,900. And syempre payable din to 12 months hanggang 36 months. So dito naman meron silang Yamaha Aerox 155 standard version na kulay itim. So same color to dun sa Sniper 155R ano, meron siya mga highlight ng aqua green. And ang presyo nito ngayon ay 123,500 at yung down payment ay 14,900. Siyempre payable din 12 months hanggang 36 months. So yan mga tol ano, napakagwapo ng Yamaha Mio Aerox, walang kupas. And dito naman meron silang Yamaha PG1, isa sa bagong underbone ng Yamaha ngayon ano, na may retro classic looks. Kaya kung trip mong magkaroon ng isang underbone na Dual sport, may retro classic look. So ito yung bagay sa'yo, no? So pwede mong isama sa option mo tong Yamaha PG1. So yung color niya ay sand brown. At pagdating mga tol sa cash price, ang SRP niya dito ay 96,400 at ang down payment ay 8,900 and payable din siya 12 months hanggang 36 months. Sa tabi nito mga tol, meron din tayo ditong retro classic na scooter naman, ano, yung Yamaha Fazzio 125. So isa sa hybrid scooter to ng Yamaha ngayon na mabibili natin. So kaya hybrid mga tol, meron itong power assist sa makina, ano. So ibig sabihin sa loob ng 3 segundo pag in-accelerate natin tong Yamaha Fazzio, tumutulong yung battery niya para syempre mas makatipid pa tayo sa gasolina. Pagdating naman sa presyo, ang SRP nito dito ngayon ay 93,400 at ang down payment ay 8,900. So screenshot nyo na lang mga tol para makita nyo yung monthly amortization niya. So payable naman lahat ng unit nila dito 12 months hanggang 36 months. And dito mga tol, meron din silang Yamaha Mio Aerox na standard version, ano. So yung tawag nila sa kulay nito ay Cyan Storm. So same price din to dun sa standard version na nauna natin kanina, ano. So yung cash price nito ay 123,500 pesos at yung down payment niya ay 14,900. So dito naman tayo mga tol, meron sila ditong Yamaha YTX 125. So pang business to mga tol. So pwede nyo sabitan ng sidecar or pwede nyo rin naman gawing pang service lang araw-araw, ano? Pwede rin namang hindi sabitan ng sidecar. So depende na rin sa inyo. So yung SRP nito ay 57,900 at yung down payment ay 3,900. And kung naghahanap naman kayo ng affordable na pang enduro o pang trail ride, so meron sila ditong XTZ 125. So napakamura nito para sa kanyang kategorya mga tol. So meron siyang 125cc na makina pero talagang maasahan din natin na meron din itong maibibigay na power sa bawat trail ride nyo. So yung SRP niya ay 89,900 at yung down payment ay 6,900. And dito mga tol, meron sila ditong S version ng Yamaha Mio Aerox, ano? So ito yung merong ABS or anti-lock brake system. So yung kulay niya ay matte white yung datingan, ano. So talaga napaka-premium din ng itsura ng S version ngayon ng Yamaha Mio Aerox. So ayan, meron tayong ABS dito sa front brakes. And very minimalist lang din ang decals ito kaya lalong naging premium yung itsura. And pagdating sa presyo, ang SRP niya ngayon ay 146,500 at ang down payment para dito ay 14,900 pesos. So kung naghahanap naman kayo ng sulit na pang service araw-araw, so pasok dyan ng Yamaha Mio i125. So meron sila ditong S version, itong matte blue. Then meron din sila ditong standard version, ano, yung kulay itim. At dito naman meron naman ditong Mio Gear 125 na matte black. So S version din yan. So yan ang mga sulit na scooter ngayon ng Yamaha na nasa 125cc category. At ang cash price para dito sa Mio Gear 125 S version ay 84,400 at ang down payment ay 4,900. At para naman dito sa standard version ng Yamaha Mio i125, ang SRP nito dito ngayon ay 78,400 at ganun din yung down payment ano, 4,900.
And para naman dito sa S version ng Mio i 125 Matte Blue, ang SRP nito ngayon ay 83,400 at yung down payment niya ay 5,900. And dito naman, mga tol, meron silang Yamaha XSR 155 at Yamaha MT-15. Isang napakaangas sa retro classic bike at isang napakaangas din na street bike. So same engine lang to, mga tol, na gumagamit ng 155cc engine displacement. Pagdating sa presyo, mga tol, ang SRP ng Yamaha MT-15 ngayon ay 178,500 at ang down payment ay 30,000. And para naman dito sa Yamaha XSR 155, ang SRP nito ngayon ay 182,500 at ang down payment ay 30,000. And sa mga gusto ng Yamaha NMAX 155, meron sila dito, no? So meron silang matte black, may Prestige silver, dark petrol at yung dull blue. So yun ang mga available nilang Yamaha NMAX 155 dito, no? And ABS version na lahat yan, mga tol. So itong Yamaha NMAX 155, mga tol, napakaganda nitong pang daily use dahil matipid kumonsumo ng gasolina at syempre talagang napakaganda rin pang long ride dahil naka-relax riding position lang tayo dito. And pagdating naman sa cash price, ang SRP nito ngayon dito ay 152,400 at ang down payment para dito ay 14,900. So yun ang available unit na lang ngayon dito, mga tol, ano, sa mga malapit lang sa location na to at nagbabalak kayong maglabas ng Yamaha motorcycle. So punta lang kayo dito sa Yamaha Nemar Nasugbu, Batangas branch. And sa mga installment basis, ang mga common na hinahanap nila ay yung proof of billing, proof of income at yung valid ID. Hanggang dito na lang muna, mga tol, sana ay nakatulong sa inyo itong video na to. So kung bago lang kayo sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat, mga tol, always ride safe and God bless.